Gumagana pa yan?
Oh, seven hundred.
seven hundred.
Oh. Ang lakas niyan.
Ay mga boss, oh, gumagana pa daw. seven hundred.
Oh, seven hundred yan.
Sigurado kuya, gumagana yan.
Oo.
Baka mamaya
five hundred lang. five hundred lang ang tao dito, hindi ko binigay.
tinatawaran na limandaan.
Oo, hindi ko binigay. Sabi ko, kahit na, ano lang, six fifty lang, okay na.
Pwede na, six fifty.
Hmm. Pwede mo nalagay sa loob ng kwarto mo para magliparan lahat yung
<laughs> Ay mga boss, oh, vintage na standard. Bigat na ito.
bigat talaga.
Hero four. Tingin nga kuya. Magkano binibenta? Gumagana pa. Ang liit oh. Hero four. Sino tong ano? Kulay green na to?
Slammer.
Slimer?
Oo, sa Ghostbuster.
Oo nga. Magkano?
So, two fifty.
two fifty. Si Slimer pala to. Ghostbuster. Ito mga boss oh, jackpot din to. Oh. Bago pa oh. Volcom. Baggy pants. Okay, kamusta mga boss? Araw ng linggo, November sixteen. Nandito tayo sa Divisoria. Samahan niyo ako, pasyal tayo ng Carmen Planas. Time check, six fifty-nine. May nagbabasa lagi dito tuwing umaga eh. Nilinis yung kalat. Kasi pagka madaling araw, ang mga nakapwesto dito, mga gulay. Kaya laging basa dito pagka umaga. Sa mga bago lang sa channel ko, pagka linggo maraming ano dito, latag. Iba't ibang mga klaseng gamit ang pwede yung mabili dito. Pagka linggo, pinakamaraming tao. Pero araw-araw naman ata sila nagtitinda dito.
May electric pan na naman si Kuya oh. Kuya, bago na tong ano mo ah. Electric pan ah.
Nabili na naman yan, oh. Dalawa, oh.
Itong dalawa sold na.
Nabili na. Sold out na naman yan.
Magkano mo na benta to kuya?
Yan, four fifty lang yan.
four fifty.
Sold out na yan.
Ito na lang available.
Oh, ito na lang, boss. Ito.
Magkano?
Yan, bigay ko three fifty lang yan. Hanggang three hundred yan.
Hanggang three hundred binibigay ni Kuya. Hanabishi ang brand.
Maganda yan, mabili lang na piece.
Ito.
Yan, bigay ko lang ito na yan, isang daan.
Sandaan, gumagana to?
Bang gumagana ba yan?
May mga ano siya, controller ng PlayStation. Ayan mga boss, kung naghahanap kayo ng ano, no, murang electric pan, partial kayo dito. Pwede nyo naman i-testing to eh. May saksakan dun. Ayan, may ano pa oh, submeter. Kuya, anong pangalan nyo? Bong, Kuya Bong, pasyalan nyo dito. Ikot pa tayo. Kuya Joel, no? Tama.
Oh, oh, teka, pre. Tanda mo na.
May ano si Kuya Joel, folding bike. Magkano? Magkano?
One five.
one five.
Mura, oh.
Size twenty tong isa. one five.
Pwede mo na.
May cambio to ah. Ayun oh. May shifter. Etong isa.
San libo.
Itong isa, isang libo.
O, san libo rin yun. Sige.
Meron pa pala, ayun. Yung itim, isang libo. Itong pula, one five. Ano pa kalakal mo?
Yan lang, wala na.
Bakal yan, no? Bakal pareho.
Bakal, lahat.
Eh mga boss, pasyal kayo dito. Baka abutan nyo next week, no?
Oo. Eh, mamaya, wala na yan.
Ah, pagka ganito ba, nabibili ka agad to?
Oo. Bigay ko na rin yan, kahit san libo.
Kahit isang libo, no? Mabilisan lang. Kaysa iuwi mo pa, di ba?
Hindi, pag mababa puhunan, eh, oo.
Pwede na.
Kaya hindi ka pwede magdala dito ng mataas ang puhunan sa latag mo.
Oo.
Kailangan mababa lang din.
Ayan si Kuya Joel, taga Valenzuela pa, oh. Binabike lang niya. Nasa yung ano mo, saan mo pinapark?
Doon sa loob.
Dala niya to mga kalakal. Sige Kuya Joel.
Sige, sige.
Thank you, thank you.
Ano?
Itong isa, tatlong libo rin. Ganda na ito. Itong isa ano, Miyata ang frame. three thousand binibenta. Ito pa yung ibang mga pyesa ng bike. Wheelset oh, pang mountain bike. Helmet oh.
Nanay, balot po, luto na. Sige po, apat singkwenta po. Aka na po.
Mura yung ano dito mga boss, uh, itlog na pula. Nakabili ako dito eh.
Yes, love.
sampung piso lang isa.
Apo, sampu lang po ito. Ayan po, naglalangis kamukha po namin.
Galing ano yung Candaba, di ba ate?
Yes, meron din po kami adobong balot.
Adobong balot magkano?
Pit pitong piraso po, isang daan.
Itong piraso isang daan.
Ito po ang singkwenta, tatlo.
Yung maliit singkwenta. Sa Penoy naman pito singkwenta.
Apat singkwenta po.
Daming bumibili oh. Mura tong itlog na pula.
Sa inyo po. Sampung piso po isa.
Sampu lang. Dito naman mga boss, mga second hand na kawali. Ayan oh, mga sinauna. Mga kapal yan. Magkano dito? one eighty. Ito pa oh. Magkano yung plato?
Ayan pong plato. Tatlo one hundred po, apat.
Tatlo one hundred. Ito, apat one hundred. Ito yung mga galing sa ano eh. Galing sa shell. Pero hindi to diecast, plastic lang to. Di battery to eh. Na atras. May ganito rin ako, kaya lang hindi kompleto. Ewan ko kung kompleto to. May itim pa na ito eh. Magkano dito?
fifty isa lang yan, boss.
singkwenta isa. Ito pinakamaganda eh. F X X.
Shell yan, boss. Gawa ng Shell.
Oo.
fifty. Motorola oh.
Ako kami sa mama. One, one, eight.
Oo nga no. Hero four. Tingin nga kuya. Magkano binibenta? Gumagana pa? Ang liit oh. Hero four.
Dalawa one fifty na lang,
Tagal na rin ito. Hindi pa siya ano, type C.
Stainless yan pure.
Ang liit, ang cute.
Ah, tanggal ang tatak na. Kahit testing mo para makasigurado ka. Para wala wala siyang tatak.
Lobat ata.
Ano siya kanina, Samsung. Maganda yung Samsung yung umaangat yung camera. No?
Kaya lobat ba?
Laki putol, tingnan mo. Oh. Malapad to, oh.
Oo. <laughs> Yan lang camera mo. P S P oh. Buo ba yung P S P mo? Ang daming sapatos oh, pinagkakaguluhan. Magkano sapatos?
Magkano kaya?
three fifty. Kahit anong klase, three fifty.
three fifty na, three fifty.
Dami ah.
three fifty, three fifty. three fifty na, three fifty.
Hindi yan.
Lagi, lagi lang, lagi lang naman eh, nakataon na wala.
Talo kasi ba mahuli ako eh.
Magkano to?
Alin po yung baso ko? one hundred na lang po yan.
one hundred. Ganda to ah. Kaya lang may crack eh. Sandaan. Kahoy.
Etong bag mo,
one fifty lang yan po.
one fifty. Boss, magkano dito? seven hundred dalawa. Gold label. May laman pa oh.
Kwenta, tay. Kwenta. Hey. Ako may-ari niyan.
Johnny Walker.
Kwenta.
Ayan mga boss, seven hundred dalawa.
Talo sa tape ko. Talo sa scatter may-ari niyan, pare. Kano tape?
Ay, na, boss.
Libre mo na yung ano, pare.
Yan, kwenta rin.
Ayun, oh.
Ano to ah?
Hindi, yung saksakan niya.
Ashtray.
Raptor. Libre mo na sa kanya.
Metallica. Kwenta.
Pwede may sample yan, pre.
Daming ano, cassette tape.
Para makakamoy mo kung nasusunog, na ano, kung meron sa loob, ano. Gano'n dito kaya?
Ano dala mo? Ito lang. Ito followers natin.
Shout out Peter Paul Cadiente. Ayan oh, mga naghahanap ng Pokemon guys oh. Mga authentic na Pokemon yan guys.
Magkano to?
two fifty na lang lahatan.
Lahatan two fifty. Si Kuya Hapon pala to eh.
Shout out. Natawa ko na sa kwenta.
Lahat ng pambomba ng Amerikano nandito oh. Oh. B two split oh.
Ito magkano?
three hundred.
three hundred. Ganda yan ah.
O, yung mga anong araw, yung maglalaro, yung tank, oh, yung tank, tsaka yung mga
Naghahanap ng ano oh, mga na-preserve na ano, hindi ko alam kung na-preserve ba yun.
mga paro-paro G.
Paro-paro G. <laughs> Magkano to?
two fifty.
Paro-paro G.
Tig two fifty. Yan mga boss, two fifty isa.
Ay, D V D.
Yan lang muna tayo ngayon mga boss.
Ay, bibili, boss.
Nabili na yung ano mo, yung bootleg na Lego.
Wala, doon pa.
Ay, D V D. Trenta.
Shout out, touch up. Keep safe everyone.
Yun.
Ha?
Ingat po tayo.
Kuya Hapon.
Ano?
Sapatos ka na yo.
Shout out nga eh. Sa mga tiga ano eh, Cavite.
Si Tisoy wala.
Wala. Walang palindi, kaya walang palindi.
Walang paninda.
L Q kayong dalawa, lagi mong ina...
<laughs>
Nalasa ko lagi yun eh. Lagi sumisibangot siya pag ano, yung nabibilan ako. Eh, tagal eh.
Sige.
Ingat, ingat.
Magkano yan kuya? two hundred.
Omni, exhaust fan.
Exhaust fan.
two hundred lang oh.
Omni ang tatak, two hundred.
Oh boss, mura na to boss. Eh oh, forty lang oh.
Itong maliit,
forty lang, two twenty rin. Ha?
forty lang to. Exhaust fan. May mga laruan din si kuya oh.
Ano?
Sino tong ano? Kulay green na to?
Slammer.
Slimer?
Oo, sa Ghostbuster.
Oo nga. Magkano?
So, two fifty.
two fifty. Si Slimer pala to. Ghostbuster.
May mga
Daming panindang laruan ni kuya oh.
ay, twenty twenty.
Itong mga nasa baba, tig twenty. Itong Petron na ano, magkano yan?
Sa one fifty.
one fifty.
Uh, digest siya, bakal.
Ayan. Gawa ng Petron, no?
Eh, gasolina yan. <laughs>
Ito mga pantalon, short.
Nabenta kagad yung Jordan. Yung stripe, yung blue. Yung yung stripe na.
Kala ko Volcom. Volcom nga. Ayan, no? Ganda to ah. Volcom. Anong size to? Size thirty-two.
Kuya. Body pants sa Volcom.
Lahat bago kami ng
Magkano to?
Sete lang.
seven hundred. Maliit sa akin eh. Size thirty-two lang.
Kuya, flex mo to ya, mga flex to ya.
Ano yan? Anong tatak niyan?
Nike.
Nike, magkano?
eight.
eight. Maganda paninda mo ah.
thirty-two ata to, thirty-four.
thirty-six. Magkano to?
eight.
eight. The North Face oh. Ganda to ah. Anong kulay ito?
Para siyang ano, para siyang lumot.
Pwede to ah, pwede.
two hundred. Na one fifty ah, one fifty mga short.
Yung ball ko maganda. Ito, The North Face. eight hundred. Mahal brand new nito eh, no?
Mahal talaga brand niya nito, mamumulubi ka sa brand niya nito. North Face no.
Ito mga boss oh, jackpot din to oh. Bago pa oh.
Ay, sorry, sorry.
Volcom. Baggy pants.
Korea yan.
Cinco. Cinco.
Ito mga boss, oh, Nike oh. Ganda oh. eight rin. Large.
Ayan, two hundred lang yan, ya. Yeah, two hundred yan. Pakabol O D. Pakabol O D. Bago pa yan, ya. Ayan. Tag. Yan.
Magkano to?
Cinco lang yan.
five hundred. five H. Bago pa oh. Gumagana pa yan?
Oh, seven hundred.
seven hundred.
Oh. Ang lakas niyan.
Ay mga boss oh, gumagana pa daw. seven hundred.
Oh, seven hundred yun.
Sigurado kuya gumagana yan.
Oh.
Baka mamaya
five hundred lang. five hundred lang ang tawad dito, hindi ko binigay.
tinatawaran na limandaan.
Oo, hindi ko binigay. Sabi ko, kahit na, ano lang, six fifty lang, okay lang.
Pwede na, six fifty.
Hmm. Pwede mo lalagay sa loob ng kwarto mo para magliparan lahat yung
<laughs> Ay mga boss oh, vintage na standard. Bigat na ito.
bigat talaga.
Kaya lang napinturahan na no.
Oh, pintura mo lang. five hundred lang ang tawad kanina.
Kuya, magkano tong kalan?
Mura rin yan kuya, may kasama na regulator yan. Okay na yan.
four hundred kasama na tong ano, regulator.
Oo. Pati hose, lahat, oh. Sasalpak mo na lang yan eh.
Gas na lang kulang.
Oo, gas na lang.
four hundred.
Ito, ito, ito lang oh, three hundred na ron oh. Wala pang ano.
Eto kuya,
Yan. Oy boy, magkano yun?
two hundred.
Yan na yun. Thank you.
Tupperware oh.
Ito sa Diyos.
Vintage.
Salamat sa Diyos tayo, mga kapatid.
Kuya, pang N MAX ba to? seven hundred.
Ay, mga kapatid.
Pang N MAX.
Ano tayo, mga kapatid? Yeah. Dito na.
Dito kuya,
Yan, ano, one lang yan. Sa, ano, sa Honda Click.
pang Honda Click. Wow.
Pwede ba pa shoutout muna?
Pwede kuya.
Shoutout natin dyan sa mga tropa natin dyan, sa mga tropa natin, mga naglalike kay Kuya. Andito lang kami sa mga gusto mumurahin dyan bumili sa Carmen Planas. Good morning sa inyo lahat.
Anong pangalan niyo sir?
Ronnie Flores.
Yun. Kuya Ronnie.
Yan.
May laruan din pala oh.
Kuya, three fifty yan.
Oo. Yan, yan.
two hundred na lang.
Bagsak presyo na yan.
May filter sa loob yan. Nasa lahi.
Oy.
Ha? Takip lang talaga yan. Ganyan lang yan. Takip lang yan. Ito. Sky clear. Parehas na natatak yan. Sky clear.
Ganda ng bike ni kuya oh. Mountain Peak. Binibenta mo? Magkano? Magkano?
Mortel. Pero may bawas pa naman pag ano.
fourteen thousand. Pakita natin yung frame. Anong frame to? Ninja. Ayan mga boss oh. twenty-nine yung gulong. twenty-niner. fourteen thousand mga boss.
Ito yung suspension niya. Mountain Peak Panther. Speed one ang hubs. Naka one by, no? one by ano yan? one by eight.
nine to nine.
nine ba yan? eight lang nakalagay dito sa shifter eh.
Ano lang to eh?
Luma. Eh mga boss, baka interesado kayo. Mountain Peak. Large ang frame, fourteen thousand. Dito ka lang naman tuwing linggo, no? Kuya, magkano tong pang welding? Gumagana yan? two thousand five hundred. Submeter, two fifty. So two five. Magkano to?
Ito, dalawang libo na lang, two five.
Dalawang libo. Hanggang dalawang libo.
Aloy ya, aloy. Ito, ano to, Sakura, five oh two.
Magkano?
one five lang, five oh two, Sakura.
Gumagana din.
Oh, ano yan, yung may power siya. May minimal na damage lang siya.
Sakura.
Oh, Sakura. Palit lang, eh. Ito yung pinalit eh, oh.
Yan, tuwing linggo ka dito kuya, no? Pasyal na lang kayo dito, baka maabutan nyo pa to next week. Sige po. Magka, magkano? five hundred po. Aluminum, no? Eh mga boss, oh, five hundred binibenta. Lagayan ng mga pinggan. Bili tayo ng ano, sunflower. Ang mura lang dito mga boss, oh. eighty-five lang. Dami, no? So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Carmen Planas. Nakita na naman natin ang iba't ibang klaseng gamit na binibenta dito. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kitsa lang ulit tayo sa susunod na video.